Ang mga susunod na lider-estudyante ng pamantasan ay dapat firm sa kanilang mga paninindigan.
Dapat responsable at marunong makinig sa mga hinaing ng estudyante.
Dapat laging iniisip yung kapakanan ng student body.
Isa sa mga pressing issues ngayon na pang-campus is yung commercialization or yung pagbubuo ng Dili Mall.
Maraming students na hindi naman afford yung mga pagkain or restaurants na balak ilagay sa Dili Mall.
Sana mas mapaigting yung participation ng estudyante sa kung ano rin yung magiging epekto nito sa atin, hindi lang sa mga manininda, kundi sa atin din.
Eh, hanggang ngayon naman, nahihirapan ng mga estudyante ng UP na magkaroon ng enough na espasyo para sa kung ano mang kailangan nilang gawin, mapa-acads man yan or org-related. Isa yan sa mga, sa tingin ko, kailangan pa rin talaga tutukan ng susunod na mae-elect na mga opisyal in both CMCSC and the USC.
Yung student involvement and participation ng mga estudyante patungkol sa political activism landscape in general.
Medyo lumalayo na rin kasi tayo sa social issues, I think. So, ayun lang kung paano mas mapapabalik yung participation natin bilang estudyante.